Hello guys! Kumusta, kumusta? Nandito ako guys, naglalakad. Ito yung ano, Lawndale High School. Naglalakad ako guys, papunta sa trabaho ko. Ito yun guys, ito yung mga residential. Yeah, kita ko lang ninyo yung daanan, dinaanan ko guys. Ito. Isang ano na lang, crosswalk. Crossing, so, mga 4 minutes, nasa ano na ako sa trabaho ko. So, dito lang guys. Nag-ano lang kasi ako, nagbabas guys. Alam mo na, hirap ng buhay dito sa Amerika guys kapag wala kang ano, asawang maano mo, makatutulong sa'yo. Hirap talaga guys. Ang mahal-mahal pa na, mahal din ng ano, mag-keep ka ng sasakyan. So, mas mabuti na lang mag-bus lang ako kay ano lang, $1.75 lang yung ano, yung bayad sa bus. Na isang ride lang, na maglalakad na lang ako ng mga 10 minutes from the bus stop sa trabahoan ko. So yan guys, so, hindi ko na lang masyado ipakita kaya mga plate number sa sasakyan makikita. So, ito yung dinadaanan ko araw-araw. Yan, mag-cross, yan, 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 dito, malapit na ako guys. Magko-cross walking ako dito. Na doon sa kabila, yun na ang tinatrabahuan ko. So, kailangan nating pindutin itong button para maka-crosswalk tayo. Yan guys. Hintay lang tayo sa crosswalk. And then, tataan tayo. Lalakad tayo papunta doon. Mahirap talaga dito sa ano guys, sa US guys, kapag ano, wala kang partner. Hirap ang buhay. Lalo na sa sitwasyon ko ngayon, Medyo, medyo, medyo. Dahil ano, yung mga anak ko wala pang trabaho, ako lang ang nagtatrabaho, guys. Maraming bills dito sa US, guys. Marami, marami. Hindi talaga ikaw mabubuhay kapag maliit lang yung sweldo mo. Kaya mga mayroon kang babayarin, ang dami. Nakaano talaga, guys, naka-stress ang buhay dito sa US. Kung magbayad ka ng ano, sa atin, mayroon naman talaga tayong water at light. Dito, guys, bayaran mo water, light, gas, may property tax ka pa, at meron ka pang sasakyan, insurance.